Okay, luto na po ang ating inihaw na isda. Ito po ay matambaka. Ayan na po. O ayan na po mga ka-Israel, magluluto po tayo ng ginataang labong. Ito po yung labong natin sa kawayan. At pako, kalabasa, at sayote. Napakasarap po itong recipe. Mayroon po tayong isda dito. At ngayon ay simulan na natin to. Ito po mga ka-Israel ay naalaga na to. Ang gawin natin dito ay lagyan muna natin ng asin. Ayan. Luto na po kasi ito, binili ko lang. Pero mas maganda yung tayo talaga ang kumuha ng kawayan na labong. Kailangan natin itong pigaan. Ito po yung ating pako. Ang gawin natin, yung sa dulo lang ating kunin. Ayan. Yung malambot pa. Tuloy lang natin ito. Tanggalin. Ayan. At bago natin tapusin to, ito po yung isda. Ihawin muna natin ito. Lagyan lang natin ng asin konti lang. Yan, tapos ihawin na natin. Yan yung baga. Ito naman yung kalabasa. Baliktarin muna natin ang ating isda. Yan. Ito na guys. O ayan, tapos na po nating balatan. Maghiwa na po tayo. Hiwain na natin. Yung sayote. Hiwain muna natin guys para yung dagta matanggal. Tapos hiwain. Balatan. Tapos tanggalan ng buto. Okay, tapos na po nating balatan. Hiwain na natin.
Hiwa na po. Atsal, sibuyas, luya. Guys, luya guys. Okay, luto na po ang ating inihaw na isda. Ito po ay matambaka. Ayan na po, napakasarap. Okay, ito na po yung ating niyog. Kailangan muna natin itong pigaan. Isang tasa muna ating ilagay. Ito po yung kakanggata. Yan. Meron pa tayong tanglad. Okay, salang na natin ito yung kawali natin. Ilagay na natin yung ating pangalawang gata. Ilagay agad ang tanglad, luya, sibuyas, at sal. Okay, ilagay na natin ating labong. Sa amin dito, dabong na kawayan. Kalabasa, sayote. Lagyan ng asin, magic sarap. Takpan muna natin. Ayan na po, kumulo na po. Pakuluan pa natin yan. Ayan po. Ilagay na yung pako. Ilagay na rin ang ating isda na inihaw. Matambaka po ito. Uh, tinanggalan ko na ng buto. Lagyan natin ng kakanggata. Po. Pakuluin lang natin yan.
Ito na po. Yan na po mga ka-Israel. Yung huli po nating gata, wag na natin takpan. Palutuin na lang natin to. Okay, tikman natin ang sabaw kung okay na. Yes, tama. Ang sarap talaga. Okay, luto na po ang ating ginataang labong, kalabasa, sayote at pako. Ihain na natin. Ayan na po, naluto na po ating ginataang labong, kalabasa, sayote at pako. Napakasarap po na recipe at madali lang po lutuin sa inyong kusina. At kapag bago ka pa lang dito sa aking YouTube channel, mag-subscribe na po kayo. Ayan na po. Napakasarap at masustansya pa. Hanggang dito na lang. Maraming salamat po sa inyo. Bye-bye.